Ayun po, sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating mga pananim pong saging. Oh, yan. Kung natatandaan po ninyo, yung ating dugong baka na saging, oh, yung kulay red na ang bunga po ba niyon? Oh. Ito na po yun. Oh. Kapag katayog na po. Yan, ito po yung mother plant. Yan, pansin niyo na po, medyo mapula-pula ba yung kanyang katawan? Ito po ay magbubunga ng kulay pula. Yan. Tapos may suwi na siya na isa, dalawa, tatlo. Ito po yung update sa mga saging natin. Tatlo. Tapos po, ang nakakatuwa ay update ko na rin po kayo dun sa ating saging na lakatan na may bunga na rin po. Tapos magtitiba pa rin po tayo ng ating ibang senyoreta po dito. Oh. Ariyo ay lasa ko ay malapit na rin magpuso. Opo. Yan. Pag po nagpuso, ibig sabihin po ay bubunga na. Ang laki po pala ng ano nito. Ng pagkakatawan. Oh, parang saba din po ba? Pansinin niyo po at pula kumpara dito sa ibang saging na kulay puti. Ang magiging bunga po niyan ay pula. Tapos ito yan, yung iba pang saging natin, hihimusuan natin ng tawag. Yung tatanggalan po ng ano. Yan. Dami oh. Dito ba? May pusuin ba tayo dito? Ay, doon pa sa kabilang side. Kahit po naman tanggalin natin yung ano, yung ganaring medyo tuyot. Dito lang po ito sa gilid ng kubo. Yan lang po yung kubo sa gilid. Yun yung iba oh. Maliit-liit ari oh. Pero saging din po yan, ang tawag diyan oh. Doon po tayo sa ating mga tibain pa po. Ari ho, yung isa pa natin saging, ang pakataba. Gisak na rin pala. Oh. Nagisak-gisak na rin.
Minsan po pag napa-over sa ano ay nagsak ang bunga. Ay tayo po hindi pa uli napapadawi sa area number 2. Piho yung mga iniwan na natin doon. Meron na uli. Sasadyain ko nga pala uli mga anong araw. Ah, pakataba. Napakataba po. Oh. Yan. Tapos titibayin natin ang puno. Panalo. Nandito pa po sa gilid. Oh. May mga himusuin na rin. Ang tawag po dito, himusuin. Yan. Oh. Tanggalin po ba ng puso? Naliit na rin po ang ano, pagka yung maraming sa isang puno po ba ay sanib-sanib na. Yan. Oh. Ibig sabihin, ari po isang tumpok ng saging, ay tatlo agad yung may bunga po ba? Ay maliit na rin po pagka masyado na parami. Yan, oh. Ito pa oh. Tatlo. Doon pa po tayo sa kabila. Ayos din po, nakailang buwig na ba yun? Paapat. Yung atin natanggalan po ng puso. Dito pa tayo. Ari po, sa gilid ng banlatan po naman. Ating aanuhan yun. Oh, meron din dito. Parang yan lang yung may bunga. Yun nga lang. Ito po yung likod lang ng kulungan ng ating baboy. Oh.
Iri po naman yung ating lakatan. O yan, atin medyo lilinisan lang yung dahon po bang tuyot. Oh. Yan, ay lakatan po yan. Oh. Medyo maliit-liit nga lang po. Oh. Hindi pa naman po natin pupusuan. Oh. Abay, ilang piling. Binakuli ata yan ah. 1, 2, 3, apat na piling. Ay saging din po yan. Oh. Tapos, ang maganda sa kanya, marami na rin tayo mapapaakat na suhi. Oh. Yan. Apat na piling na lakatan. Lilinisan po natin. Oh. Lakatan. Ang variety po ng saging natin dito, meron na ho tayo dito ng saba. Ang gusto ko pong mahanap ng saba ay yung malalaki. Pag ano po pala ako'y, pag may mabibili akong sabang malalaki, yun po ang tawag sa amin din ni Davao. Ang lalaki po nung. Magsusulit pala ako. Ako may nakita doon sa daan. Kahit po isang maliit na maliit lang na suwi, tayo nang paparami. Ari nga akong lakatan ay, wari isang punuan lang ari, kamo ang dami na. Ilang taon na rin po naman ari ay. Baka po ari mag 2 years na. Nakailang harvest na rin po naman tayo din. Eh. Oh. Lakatang Tagalog. Oh. Ay, ikaw ko na. Ay, walang diyan. Ari pala hindi po pala natin matatabas ng ano. May naitlog na manok. Butit nakita ko. Dini po pala naitlog yung manok. Oh. Yun, oh. Yan, ang ganda ng tayo. Mabububungan ko.
Alin kaya din yun, naitlog yun. Oh. Kita po ba ninyo yun? Oh. Nasa puno ng lakatan yan. Oh. Ari yung manok natin, oh, iisa pa. Kaya ito. Ito po gilid na ng banlat ay. Oh. Yan. Oh. Hindi ni nag-iitlog. Hindi ko na huli linisan. Gawa ho na yan ang pinaka-cover ay. Yan lang po yung mga kulungan ng manok ay. Hahayaan ko na ho. Cover, taas rin mga puno. Mababasa po pagka ano, pagka ang akin nilinis na nilinis ba. Yan. Oh. Dito lang po naman humahapon yung ating mga manok. Oh. Yung lakatan natin ay may itlog pa. Butit nakita ko ah. Ayan po, ito po yung tatlong variety ng ating saging. Dugong baka, senyoreta, lakatan. Yung po mga saba, ay yun nandun pa. Siguro po sa mga next episode natin, puntahan natin at gawa po ng nakakatuwa din naman dun. Nag-aano na sila, ano kang tawag dun? Bubunga na po, oh, ay yung iba himos ina. Oh. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.